Let's go. Maglalakad tayo, exercise. Mula rito sa amin, sa gate. Ikot tayo na malayo. Let's go! Dadala muna natin tong mineral doon sa tubigan. Let's go! Ayun yung amin, oh. Hihi. Fast forward natin, mabilis. Kaya tayo dadaan na mag-exercise dito, Pedchayan, dito, Everlasting. Saan tayo? Dito medyo malayo eh. Dito tayo sa Everlasting, diretso sa palengke ng Santo Niño. Let's go! Yun, ito yung palmera ng palengke. Nakalabas tayo ng kanto ng Bautista. Ito yung kanto ng Bautista. Let's go, lakad pa tayo. Ayan guys, lakad pa tayo. Bergal. Diretso lang, let's go. Dire-diretso lang, Bergal na yan. At pinakadulo niyan doon, Alabos Pungay Highway. <clears throat> Bilisan na natin ang lakad. Time lapse. Let's go! Okay guys, nandito na ako sa kanto ng Bergal at ng ano, papunta Parkland. Let's go. <coughs> Ito yung papunta sa amin, Champaca, Everlasting, Divine. Dito yung Bergal. At dito yung papuntang Parkland. Let's go, dito tayo sa kaliwa. Uwi na tayo. Pagod na ako. Bilisan natin. Time lapse.
And guys, nandito na ako sa kanto ng Divine. Ilang-ilang street, ayun yung sa amin. Ayun yung Winburger. Abot ba yan? Ayun. Ayun ang Winburger. Ayun. Yung Winburger, yan yung store namin. Let's go, punta na tayo dyan at uwi na tayo. Tawid. Ay. Ilang nilakad. Pagod na. Nanginginig na yung laman ng aking hita. Naku po, Diyos ko, mababayad ka talaga, ihir. Yan ay Winburger store. Yun guys, ginagawa na yung coffee shop namin. You know, tagal gawin eh, oh. Walang kape sa umaga. Yan, nandito na kami sa Block 57. Let's G. Pasok na sa bahay. Yung pagod. Yun. What's up, what's up, uy. Yan, may yan pag nakikita ng camera, tumatakip ang mukha. Ma, andito na ako, mine. Ma, sino mo? Ma, ako rin yung pawis. Weng. Let's go, nandito na kami. Okay, syempre pagkatapos mag-exercise, kakain ako ng marami. Di ba? Ganun talaga ang buhay. Joke lang. Bye-bye.